So, marami nagtatanong dito sa akin guys kung hindi ko raw ba na-track yung iPhone ko nung nawala. Actually, na-track namin yun guys sa tulong din ng kaibigan ko si April. So, binigay ko sa kanya yung Apple ID ko that night and then na-track niya na nasa Iasonos yung phone ko. Sadly lang, yung update sa akin ni Apple is laging late yung location. So, that kinabukasan, pinuntahan namin ng amo ko kasama yung pulis. May backup kaming pulis. Pero yung location is empty lot. So, walang nakatira doon. So, hindi ko alam kung bakit ganun yung nakalagay doon sa location ni Apple, no? So, anyway, hanggang ngayon nag-email pa rin sa akin si Apple kung nasan yung location ng aking phone. Pero hindi na ako nag-abala na puntahan pa. Eh, kasi nga, hindi naman ako pwedeng pumunta doon na mag-isa. Kailangan meron akong pulis na kasama. So, yun. Ayoko na rin mang-abala ng ibang tao kasi hindi ko rin alam kung pagpunta namin doon is nandun talaga yung kumuha ng phone ko. So, pinagdadasal ko na lang na sana mapakinabangan niya or kung kailangan niya ng pera, mas mapakinabangan niya yung phone ko in a good way. Ayun, alam niyo yun. So, yun. Si Lord na yung bahala sa kanya. Pero, I think hindi niya mapapakinabangan or hindi niya magagamit yun kasi nalock ko po yung phone ko that night. And ang sabi ng pulis sa akin na hindi nila nga talaga yun ma-open unless na ibenta nila yung mga parts ng iPhone like battery, ganyan. So, yun. So, yun lang muna for now, guys. Thank you for watching and yan. See you in my next vlog. Bye!